Hi guys, good morning. Happy birthday to me. So, wala. Walang handa. Wala. Salamat na lang tayo dahil buhay pa tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uwi na tayo. And guys, nakabili na tayo ng pagkain. Gutom na gutom eh. Pasok ulit tayo and kumain, matulog, mag-duty. Matulog, mag-duty, matulog, mag-duty. Guys, happy birthday to me. Happy nga ba? Guys, happy birthday. Happy birthday. So, ito lang yung pagkain ko guys. Bumili na lang ako sa 7-Eleven ng pagkain. Pag walang makaalala, edi salamat pa rin. Kain. For long life. Ba?
Yun lang. Ganun lang kasimple yung birthday ni 2.0. Anong gagawin mo kung birthday mo tapos ganito paligid mo?